Tayo.
Ano pa yan pasalubong ni Lola sa'yo, be?
Ah, like,
Ha?
Jelly Ace.
Jelly Ace.
Ah,
Ah, bigyan mo si Tito.
Ayoko. Tayo lalang.
ah, bakit? Bakit?
Bakit naman? Di ba?
Siyempre, pinapagalitan ako yun.
Ba't inaasar ka, Tito?
Oo.
Okay.
Hindi, ako kukuha mamaya. Hati tayo.
O sige na nga.
Hati tayo.
Papagalitan mo na nga ako eh.
Hindi, isa, bigyan kita ng isa yung kulay pink.
Sige, sige. Yung pangbabae.
Yung kulay pink. Oh, bababae. Isa lang sa'yo. Akin lahat.
Ah! Mama!
<laughs>
Mama! Tatay, tatay, natay ako!
Isa lang kay Tito.
Isa lang nga sa akin eh. Eh sige, isa lang sa sa'yo lahat. Isa, isa sa akin.
Sige.
Pero, yung kulay pink lahat sa akin.
Ano? Ah, Mama!
Ay, isa lang akin, pink naman.
Hmm?
Ay, isa yung isa. Basta pink sa'yo, isa lang sa'yo. Oh.
Mama!
Ay, sige. Sige, sige, sige.
Hindi kumakain yan si Tito?
Ah, mamaya.
Teka.
Hindi kumakain si Tito, be.
Ah, pero kukunin ko lahat ng paborito ko yung kuwan eh, kulay pink lahat.
O, teka, hindi ko bibigyan dito.
Ano paborito mo, Merah?
Ako na lang kukuha.
<laughs> Kay Daddy, be. Nanda kay Daddy. Ba, oh, wait, saan ka napunta?
Matanong kay Daddy, kukuhanin ko na.
Ah, bakit andyan na ba siya?
Ay, ako kukunin. Ano na eh.
Oo.
Kami ah, pupunta.
Ah, sige na, bye-bye na. Ingat.
Tatawagan niya yun si daddy niya.
O, teka, ingat.
Pupuntahin ko doon.